Today's video! Hi nako guys, natapos din ang sobrang busy araw kahapon. So another day ngayon, nandito tayo sa farm. And ayan na nga, meron pang paksiw. Sabi ko na nga ba kahapon talaga may matitira para paksiwin ngayong araw. So maraming paksiw ngayon kasi sobrang laki ng, ng lechon kahapon. eighty kilos ba naman yung lechon. Yung kaloob-looban niya is may mga dugo-dugo pa din siya. So pinaksiw na lang kagabi talaga nila Brenda kasi sayang. So eto tara, kasama ko si J. Ford, si Maria naman nasa kwarto. Kaming tatlo lang dito sa malaking bahay. So niluto ni J. Ford yung paksiw kasi ang daming mga tira-tira. And then kagabi, ang nangyari kagabi guys, di ba yung may mga part na may mga dugo-dugo. Ayun, kinuha yun siya, tapos pinaksiw agad kagabi. And then nilagay din doon sa function hall para makain din. Kasi yung mga part kasi na nasa ibabaw lang yung parang chinap-chop din nila kasi yun yung part lang na yun yung luto. So, hindi naman siya nasayang and then naubos din naman yung paksiw. Meron naman konting naitira and mga naitago ng mga karne. So, ang sarap din ng kain ng paksiw talaga. So, eto, meron silang tira-tira dito, oh. Ayan. Sa paksiw to, ang grabe, ang laki ng ano guys, ng, ng yung balat ng lechon ba, grabe. Sarap ng kain namin kagabi.
Buhala kasi din yung
Mm. Basta mga nasa seventy kilos, eighty kilos, ganyan. Pag nilechon mo yan, normal talaga na yung ano, yung mga ilam, ilalim-ilalim na part, may ano pa, dugo-dugo pa talaga.
asahan mo may hilaw.
So tara, kain muna tayo. Tapos yung ginawa, kasi ang dami din kanin na natira, di ba Ford? Um,
Mm, meron pa po.
napa sa kantin?
At dito sa
Ay, sa function hall? Kasi isang kaldero na napakalaki kasi niluto kahapon. So, may natira pa nandun pa sa function ay si Marian. Ay, nakain na tayo.
Sa ulam. Naglalaba.
Nilalaba ka? So, yung iba, ipa-fried na lang, fried rice.
So, yung gagawin natin ngayon is maglinis-linis tayo kasi kahapon sobrang ano, gulo. Kasi ang daming tao. Madam is tatlong araw siyang mag-i-stay sa syudad kasi um, promotion, straight na araw. So, dun muna sila. Kasama niya sila Britney, Argel, si Jana, and then si Maring Mar. So, nasa syudad sila ngayon. Kagabi, bumiyahe sila after ng celebration. So, ngayon, maglilinis-linis tayo dito sa bahay ni Madam. Dito tayo sa mga kawali para maano na, ligpit. Magligpit-ligpit tayo sa mga ginamit kahapon na mga ano sa handaan. Love will lead you back. Someday I just know that love will lead you back. So, okay na ako dito. So, guys, tapos na ako pagligpit-ligpit sa mga ano, sa mga utensils, mga gamit sa pagkain kahapon. Dito naman tayo banda kasi tingnan natin dun sa function hall kung ano yung itsura doon. Kasi nga eh, may mga parang naiwan pa doon. I-check ko lang.
Kamay ko. So, ito yung tsura ngayon dito sa pool. Malinis, wala naliligo. Ayan. Bitbitin ko sana si Diday. Kaso ngayon is birthday ng ate ko. Ay, nagbigay ako kanina sa kanya ng konting gift. Ayan, para makapaghanda-handa din siya kahit maliit lang, kahit konti lang. So, dun sila ngayon tumatambay sa bahay ng ate ko. Mamaya, agahan ko lang yung pag-uwi ko para makapag-celebrate din ako. So, ayan, napakalinaw ng pool ngayon. Maganda sana dito si Diday mag-swimming-swimming. Oh, kaso, bukas na lang. So, dito tayo, pasok muna tayo dito. Ay. So, ito yung tsura ng... Hindi naman siya maano, dumi. Malinis naman siya. Ito lang, may mga nag-inom-inom dito. Oh. Ayan. Kunin na natin to. Mga tira-tira to kagabi. And then, tingnan ko muna dito sa storage area. Ay, sarado. Nakalock. Ay, buti naman nakalock. Kasi sabi, parang may kanin pa daw dito sa ano. Ayan na. So, ito na nga yung sinasabi na kanin. Paano to maiinitan to dito? So, bitbitin natin to doon. Ay, makakain pa naman to guys kasi may mga aso naman dito at mga pusa. Kukunin ko to kasi eh, ililigpit natin to. Ito yung ginamit kagabi sa lechon. Yung mga bisita na dumating. Na Adam! Kani, kani, da, dari dam, oh, C R na siya, kana. Oo, kana. Kanang together, we can get through anything. Ang dami nating, um, kakarating lang nila, guys. Ayan. Okay. Timing na timing, may dumating na mga guests natin. <laughs> Sulong-sulo nila yung, ano, function hall. Ni mga teachers pala sila, guys.
Amon tang ko ano si Brenda.
Yan na, timing dyan nga wala siya.
Na timing wala siya.
Kamurang gid diha, masolo ninyong swimming pool.
Ah, Brenda.
Nasa Cagayan karon. Ano siya, na siya promotions. Oh, nahanap nila si Madam. Eh, nasa <laughs> C D O. Sayang. So, dito na tayo. Buti na lang nailigpit-ligpit ko yung mga kalat doon at dumating yung mga from teachers of Gingoog City. Wow. Ay, kaya pala walang pasok ngayon. Kasi ano na mga teachers ata ngayon. Kasi si Diday walang pasok din. Ang ginagawa nila dito?
Saan ni nga area? Andito sila, Paul. Wa sila ng ano. Uy, napa man tayo humpusunon dari. May ililigpit pa tayo dito. Ay, kahapon pa to guys. Hindi to nakuha. Ayan. Buti na lang nag-ikot-ikot ako kasi may mga ang, mga dapat pa palang ligpitin dito. And tapos na ako sa aking mga linis-linis na ginagawa. <laughs> Na-exercise ako guys, kahit paano. And natapos na din natin ang paglilinis. So see you mamaya kasi mag-a-upload pa tayo mamaya, ha? And busy-busy dito kasi si Marian, parang may order si Marian na. Parang nag-craving siya. Iba yung cravings mo ngayon. Ano yon? Butong. Fresh buko.
Buto ang gusto ko, butong ang binigay.
Kasi feeling ko ano to siya kagabi. Na hangover to siya kagabi. So, see you later guys. And mag-upload tayo ulit. Bye and thank you for always watching.